Annyeong! Gabing-gabi na nga, pero ayan, naglakad kami papunta sa peryahan. Kasi matagal ko na nga gustong pumunta dyan, pero ngayon lang kami nagkaroon ng time na pumunta dito. And, ayan, kita nyo naman yung Ferris wheel, mataas-taas yan. Gusto sana namin itry, kaso natatakot ako. Ayoko, parang ayokong sumakay, parang ano, parang hindi ko kaya, ganun. Parang feeling ko eh, pag nasa taas ako, malulula ako, tapos parang mapapasigaw, ganun. Kaya sabi ko, wag na lang. Nakatayo nga lang kami sa gilid kasi, ano, parang hindi namin kayang sumakay dyan sa mga rides. And, ayan. O, kita nyo naman ang mga person na yan. Gumala sa gabi. Tamang tayo lang daw sa gilid, sabi ng aking mga kasama. And ayan na nga, ganito nga lang ang aming gabi. Dahil hindi siya holiday, wala lang masyadong tao. So feeling ko parang kapag ka Christmas or Christmas Eve, maraming tao dito.
Tamang tayo lang sa Getty.
Pumunta sa Perya, pero nandito lang kami sa Getty.
Play mo nga, ate. Dali. Wow, pinatay.
Hindi. Ay, sabi mo i-play.
Ito kasi yung pang-post kasi yan. Pinost ko lang kasi yan.
Sorry.
Ulit. Kasi nakikita ko eh. Hello guys! We're just standing in here.
Wow, English.
Ah! Yee!
Hey.
There. Ferris wheel. So faster, faster. Ikot, ikot.
Ikot-ikot na. Nagdadrive. Ferris wheel, so faster daw. Ikot-ikot. Nag, nag-aya sumakay sa Ferris wheel. Kasi hindi ko kaya, ayoko. Ayan, maghaharana na nandun ng pagkain.
Ang sarili.
Food trip lang pala yung ano nyo rito eh.
Amoy
Nakaka-video, isa ko, i-video ka pa. Ay, may mga sumasayaw.
Ang uh, ikot-ikot, faster, faster.
No, no, no! <laughs> Kahit na, kahit na slow, slow pa yan, no way.
Nakakatakot. Ang taas pala niyan eh. Oo nga. Pagdating sa tuktok, talaga may matay talaga ako dyan. Wala masyadong tao ngayon dito kasi may mga pasok kinabukasan.
Pa holiday.
Di pa kasi ano, holiday. Pero siguro kung Christmas ngayon, maraming tao na yan. Ngayon kasi wala pa gaano tao. May mga ano. Mag-aalas diyes na ng gabi. McDo. Sarado na ang mall. Sarado na yung mall. Yung McDo siguro pasara na rin. Ayun, pauwi na kami. Galing sa Peryahan.
Peryahan.
Wala masyadong tao kasi.
Gusto ko matry yung bangka, bangka eh.
Hindi naman weekend. Oo, gusto namin sana mag-try ng, ng rides. Kasi natakot ako, lalo na sa Ferris wheel. Natakot ako dito sa Ferris wheel kasi ang taas. Kaya.
Kailangan talaga pagpunta ko mo to.
Parang feeling ko kapag ka, ano, sumakay ako doon, mahihimatay ako. Maganda sana yun kung maraming rides and maraming tao. Hindi siya boring. Ngayon kasi parang boring. Boring nga! Yo! Ang mga persong pagod. Gumala pero nando lang sa gilid. Nasa gedli lang, nasa gedli.
Inikot lang namin yung buong lugar. Tapos, nung konting ano na lang is, nagpasya na rin kaming umuwi. Yun, ganun lang ang aming ganap ngayong December three, twenty twenty-four. Nagperya, nagperya kami. At least, di ba na-try namin magperya. Actually, first time ko lang pumunta sa peryahan sa, for my entire life. Ngayon lang ako nakapunta ng peryahan. So, yan guys. Yan ang ganap dito sa aming life. Ayan ang update. Nagpunta kami ng peryahan. So, thank you for watching. 다음에 또 만나요. 안녕.